Tumutulong ang Philippine Air Force sa fire prevention campaign sa pamamagitan ng pagpapatupad ng cloud seeding operation sa nasasakupan ng Baguio at Benguet. May report si Eddie Carta ng P T V Cordillera.
Dahil sa sunod-sunod na mga insidente ng forest fire sa Benguet, kasalukuyang nagsasagawa ng cloud seeding operation ang T O G one at Air Force Weather Group na galing pa sa Villamor Air Base. Ang cloud seeding ay weather modification technique para makaproduce ng ulan ang ulap sa pamamagitan ng asin.
It is uh, one of our proactive way na gagawin para ma-prevent ang forest fire. Mahirap kasi, sir, pag lagi nating uh, ginagamit ang, uh, although we can do a heli bucket operation, but uh, sabi nga nila, proactive is a more better approach para sa ating forest fire.
Ayon pa sa Deputy Group Commander, malaking tulong ang kanilang operasyon na nagdulot ng ulan kamakailan. Katuwang ng Air Force Weather Group ang mga kawani ng Office of Civil Defense Cordillera at Bureau of Fire Protection sa nabanggit na operasyon.
Pag na-qualify po isang clouds sa cloud seeding parameters, ay pwede po natin mag-decide po ako na mag-go tayo ng cloud seeding operation. Mag-seed po tayo sa specific uh, cloud, sir. After that, mag-monitor po natin kung anong epekto sa mga uh, sa mga areas, kung anong epekto, light, moderate, or heavy rain, sir.
Ang L C two one zero fixed wing o Cessna rainmaking aircraft ang ginagamit para sa cloud seeding. Isa si Major Rajiv Kapatoy sa mga piloto para sa kanilang ikalawang linggo ng misyon sa rehiyon.
Mas delikado kami kasi nagiging prone kami sa uh, pag pumasok ka kasi ng clouds, maraming factors. Pwede masira yung instruments mo, pwede ka tamaan ng kidlat, pwede ka ma-disorient, pwede ka ma, ma tumama ka sa mga terrain, terrain mga if, if you're not careful.
Kabilang ang Tactical Operations Group one ng Philippine Air Force sa R D R R M C bilang air component ng Disaster Response Operations dito sa Cordillera at Region one. Mula rito sa P T V Cordillera, Eddie Carta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.